Hi! Good day po sa ating lahat. Gct Aviary here. Ito po, ano, andito ang aking buddy. Ay, ayan. Ayan po siya, no? Hello. Hello, kiss. Kung napapansin niyo po, no, lalo na sa mga kaibon ko, no, na stop buying ako ng mga ibon. Kasi ang plan ko is mga ganito na medium size and pataas, big size na ibon. Yes po. Bakit? Kasi nga masyado ng bagsak presyo ng mga ibon like lovebird, African lovebird. Dahil sa mga ano, mga kaibon rin namin, marami sila. Marami silang syunga. Kaya I'm sorry sa words ko po, ano. Kayabangan. Sa dami na ng ibon, binabagsak na nila. Pero pwede naman kasi i-private message lang, i-PM. Ayan. Pwede naman ganon. Bakit hindi ginagawa? Di ba? Pasikat. O di sikat na kayo pero I'm sure apektado din kayo sa ginagawa nyo. Have a good day, guys. Please like and share. And wag sana kayo magagalit, no? Kasi mali naman talaga. Alam nyo yan. And please subscribe to my YouTube, like and share also. Bye, guys. I love you.